Mga katimbang, bababa na natin yung ating mga nabiling kalakal. Mga katimbang, oh, kinuha na nila yung tanso ng makina ng washing machine. Siguro kinalag na ng may-ari yung tanso kaya wala nang tansong kasama. Nakabili pa tayo ng kargahan ng palay, mga katimbang. Talagang bulok na yung mga bakal. Mga katimbang, mga plastic ang sinisilid natin ngayon. Ang mga katimbang, oh, nakapulot pa ako ng 10 piso sa kalakal. Napasama siguro, mga katimbang, oh. Ayan, oh, 10 piso napulot ko. Nakapulot ako 10. Mga katimbang, dumaan na si Duyot. Galing, mga katimbang. Amazing. Naka 10 piso ako, mga katimbang. Pang pera na agad tayo. Mga katimbang, mga lata. Subukan mo pa.
Yan ang Kakaunti ang nabili natin kalakal mga katimbang, kaya kakaunti lang piliin natin ngayon. Ang mga timbang, mga bakal. Ang mga nabili natin. Tamang pambili lang ulit ng bigas ang ating kikitain ngayon. Dahil kakaunti ang ating nabili. Ang mga timbang, speaker, kaya lang ay sira na. Mga pop-up. Ito mga katimbang, ang mga aloy. Ito, daming guyam. Guyam. Dami palang guyam dito. Tama na to. Wala na to. Ito mga timbang, mga aloy, ibubukod natin. Dahil medyo mahal-mahal ang presyo ng mga to kaysa sa mga bakal. Mga timbang, oh.
Mga katimbang, nakabili pa nga pala tayo ng gamit ng motor na may tanso pa. Kaya babaklasin natin ito mamaya pagdating doon sa bahay. Ay, nagkamali pala ako na silidan. Kaya isama pa natin sa mga bakal. Ay, mga katimbang, oh, dami pang bearing, oh, na nabili natin. Mga bakal. Kaya hanggang dito na lang muna mga katimbang.